Yun nga guys, grabe dito ang hirap sa Bicol. Binagyo kami dito ng bagyong Uwan. Sa sapa na kami nangunguha ng ano, ng pangbuhos sa C R. Tapos nagbili akong mineral doon sa ano, kamamahal na one hundred. Ay, Diyos ko po Lord. Sana bumalik na. Parang isang linggo pang walang kuryente at tubig dito. Nandun yung dalawa kong kasama sa sapa naliligo. Buti na lang may sapa. Ayan, puntahan natin. Mga nakuha naming tubig. Pang buhos-buhos sa C R, mamamaho na kami. Kasi pag walang kuryente, wala ring kuryente ang tubig, wala din. Buti na lang may sapa, may nature. Ayan. Hoy, nasaan na kayo? Andeng! Nag-shampoo na kayo? Oy! Nag-shampoo na kayo? Para mabango yung katawan. Magsabon ng kilikili. Kinakain ba gatong tibig? Hindi, kinakain ba gatong tibig? Kinakain yan, matamis. Kinakain yan. Ito, kinakain. Kinakain yan, no? Yung tibig na yan, oh. Tibig. Ay, buhay, hirap. Sa stress talaga dito. Ano kaya nangyari sa bagyong Uwan? Nasaan na kaya yun ngayon? Baka nag-iiyakan na rin yung mga nadaanan nun. Dito, wasak-wasak ang mga kuryente. Putol-putol ang mga P L D T, lahat. Ah. Whew. Ay, buhay.